Magandang araw! Kumusta ang tag-ulan na season sa inyo dyan mga mapa? Dito naman sa amin sa Metro Baguio na kapag ganito maulan, laging makapal ang fog at ramdam na ramdam mo ang lamig. Diba ito yung mga panahon na ang sarap-sarap matulog at ang sarap-sarap kumain? Ganon din ba yung nararamdaman mo kapag malamig ang panahon? Ngayong araw nga ay marami kaming kasama. Kasama namin ang mga ilang kapatiran namin sa church. At blessing talaga yan sa amin kapag nandito sila. Kasi nagkakaroon kami ng break sa pag-aalaga kay Biyaya. At dahil nga maulan at malayo pa ang kanilang bahay, nag-decide kami na sama-sama na lang kami ngayong tanghalian. At sakto din naman dahil meron din kaming Bible study mamayang hapon. At kapag ganito nga nagkakarami ay mapapaisip ka din talaga ano kaya magandang lutuin na magsusuwak sa lahat at hindi naman sila mabibitin. At dahil malamig nga ang panahon, naisip namin mag-asawa na munggo na lang ang aming lulutuin. Pero sa totoo lang mapa, pag ganitong mga sitwasyon, napapaisip din ako na sana yung siniserve namin sa kanila ay nilagang baka, nilagang baboy, yung mga ganong klaseng pagkain ba. Kasi di ko maiwasang isipin na yun yung best na pagsiserve para sa iba. Pero ito talaga yung natutunan ko ngayon bilang isang nanay na kailangan maging wise ka din sa budget. And then iisipin mo rin na hindi naman sila mabibitin. Maya-maya nga't bigla ko napansin itong verse na dinikit ng aking asawa dito sa may lutuan na nagsasabing mas masarap ang isang plato ng gulay na inihaing may pag-ibig kaysa isang matabang baka na inihaing may galit. Na-remind ako ng talatang iyan na kahit anong klase pa ng ulam na isa-serve mo para sa iba, dapat lagi mo itong gawin na merong pag-ibig. Hindi nga naman talaga masarap ang matabang baka kung hindi ka naman masaya sa iyong ginagawa. Habang pinapakuluan ko nga itong munggo, sinabay ko na din ang paghanda sa pagkain ng aming biyaya. Naisip ko na munggo na rin yung kanyang pagkain dahil good source naman ito ng protein. At dinagdagan ko na rin ito ng konting kalabasa para naman kahit papaano ay manamis-namis ang kanyang pagkain. Hanggang ngayon nga ay hiwalay pa din ang pagkain ng aming biyaya sa kinakain namin. Kaya importante talaga na hindi kami tatamarin para ma-reach namin yung goal namin para sa kanya. At para nga mabilis, naisip ko na rin ipagsabay itong aking pagluluto. Matagal nga kasing palambutin ng munggo. Pero kung gusto mo ngang malapot ang iyong munggo, kailangan mo talaga magantay ng matagal. Mas masarap nga kasi ang munggo kapag malapot. Buti na lang nga, pwede naman itong pagsabayin. Kaya kung mahilig ka sa munggo, samahan mo ako hanggang dulo.
At yan nga ang aking munting journal ngayong araw. Ilang na ilang nga yung aking mga kasama nung nalaman nilang merong camera. Pero sabi ko nga sa kanila, wag na kayong mailang kasi lilima lang naman ang aking viewers. Kaya salamat talaga sa nanonood sa aking mga videos. Kahit mag-isa ka lang, sobrang thankful na ako sa'yo. Ang sabi nga, one is better than zero. Paano? Hanggang dito lang muna at kakain na kami. Bye-bye!